Magandang araw, mga ka-farmers. Tayo ngayon ay magpupuso. Pupusuan natin itong saging na ang tawag dito ay ang tawag dito saging ay yung bungulan. Ayan. Ang tamang pamamaraan ng pagpuso ay ganito. Tatanggalin mo yung pinakahuling buwig, ano no, pinakahuling sapad o piling. Yan, isa hanggang dalawa. Kung gusto mong maging malaki yung bunga ng saging ay tanggalin mo yung isa hanggang dalawa. Kaya ganito ang tatanggalin natin, oh. Ayan, oh. Yun. Ganun kasimple ang pagpuso. Para makuha nyo yung matabang-matabang yung bunga ng saging ito. Ang gagawin ninyo, dalawa yung tatanggalin nyo para matabang mataba ang saging pagka yung tumaba na siya. Yun lang masishare ko sa inyo. Maraming salamat. Bye.